Hi guys! Magandang gabi po. Gabi ko po kasi ito kinukuhanan o binibidyohan. Ang ipinakikita ko po sa inyo ay ang aming ipinatrases dito sa harap bahay at nilagyan ng bintana at ngayon po ay mayroon na din pong gate. Yan, tapos na po ang aming ipinagawa dito sa aming harap bahay. Nagkakahalaga po pala ang lahat ng ito ng higit 80,000. Lahat po ng gamit at ang labor, pati po ang pakain merienda, nandun na po lahat sa higit 80,000. Ayan po guys, medyo lalapit lang po ako. Sandali lang po. Andun yung apo ko sa loob. Kakain, siya yung andyan. Yan o. Yan. Ito na po yung nilagyan ko ng halaman. Yan, nilagyan ko ng halaman sa may bintana. Ayan na po, malalaki ang bakal na ginamit dito sa aming harapan bahay. Ang aming gate ay umubos ng nasa mahigit 10,000. Pati na po ano doon, pagkain at merienda na po. Nasa 9,000 o pati pagkain merienda, nasa 10,000 mahigit. Yan po. Lahat-lahat nga po ay nasa higit 80,000 po ang nagastos. Ayan po guys, ang pinakikita ko sa inyo. Ginawa nga po pala ito, lahat-lahat ng ito, buwan ng Abril at natapos po ngayong May. Ay, anong May ngayon? May 5 ba ngayon? Or May 4? Ah, May 5 yata. Linggo po. Ayan, ayan po guys. Ako yung nagkamali-mali pa yata sa date. Anong petsa, Arken?
Sunday, May 4.
Oh, May 4 po pala ng linggo ng gabi. Yan po guys. Ah, marami pa po din kaming kalat dito sa harap bahay. Di pa po tapos. Ayan o, andyan pa yung orokan. At andyan pa yung ibang... Inalis ko na yung mga pinagtabasan na bakal. Ayan. Andyan pa yung video game namin ay Xbox. Ayun. Xbox. Ayan po. Ayan. Okay na po kami dito. Kahit ganito na po, okay na po kami dito.
Salamat po sa Diyos sa lahat ng nagawa dito sa amin. Ay, papasok nga muna pala ako. Saglit po. Ayan po, papasok po muna ako. Yan, dapat po may control kasi kusang bumubukas. Ayan, dahil malapit kami sa may daan. Kaya po may mga control po ito. Ito po ang mga control niya. Yan po, meron ditong, pakikita ko lang sa inyo, ayan po, ikakandado dyan. Meron din po dito sa ilalim. Yan, yung mga ganyan. Ayan. Tatlo po yung ganyan namin. Yan po yung isa, oh. Ito na po. Andito pa po yung ibang gamit. Andito pa po yung ibang pang-welding. Ayun. Pang-welding. Yan, kumakain yung apo ko. Yan, oh. Nakahubad siya eh. Pero, yun, oh. Nilipat lang po yung papag doon. Doon ako dati nagbablog ng mga gulay-gulay, naghihiwa, naghihimay, ganun. Yan po. Oh, andito pa po. Sabi ko nga po, marami pa pong kalat dito sa harapan na aalisin pa po. Kung saan-saan yan mapupunta. Yan. Ayan po. Malapit lang po ang kusina namin. Ayan ang tindahan, ayan ang kusina, dating pisonet. O, ganyan lang po. O, ayan, umikot lang po. Ayan po, guys. Ayan po, oh. Nakikita ko na po sa inyo. Ayan po ang aming pinagawa. At tapos na po. Katatapos lang po kanina. Kaya ngayon ko lamang po ito binidyohan. Dahil kanina lang po natapos, guys. Yan po. Maraming salamat sa mga nanood hanggang sa dulo. Maraming salamat sa hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat sa nagsishare ng video. Maraming salamat sa nag-iiwan ng bakas. Ganun po, guys. Maraming salamat. Ako na yung magpapaalam. Paalam po. Bye-bye.